Daghan kayong salamat sa Silda 11.
Nami karon mamalit nami para sa among community service. Bear Brand. Oh, oatmeal.
50 pen. Doon tang.
Mahilig ba oatmeal?
Ambot basta.
We also buy energy for six. Sabon. Sabon.
Kani sorry. Uy, diaper.
Adult diaper also.
Oh.
Napalit mig biscuit, energy na mo na lang gimix, chocolate and milk, then adult na Bear Brand, oatmeal, sabon, panlaba, and then adult diaper. 900 ag among budget ani. So she add also sugar. Pag groceries 900. Additional na lang. Additional pa. Biscuit na lang. Di man lagi ko na og kuan dilata. Shampoo ligo man siguro na. Oh, sabon humot. Oh, sige.
Oh, shampoo ko.
Shampoo hapon para mahumot. Kasi kailangan banjos. Basig banjos pod. Na? Efficascent. Oh, apila lang po na magbanjos kay mamanjos man jud ang tigo.
Ay, dyan oh.
Balik ko na naman na hotel. Piso na lang isukli sa 900. Dara kamong na grocery para sa among community service.
Ug tuod man di padong nami sa among ano adtuan sa may Purok Akasya. Sakay mi sa sakyanan nila ni Konsehal John John og ni Grace Mitoda, usa sa among members. Ug tuod man miabot na mi didto sa among recipient, although kay di naman kaya sakyanan, baktas lang mi. Hinay-hinay lang mga tiguang kay lapok ra ba kaayo. Unja mga idara na pud mga ubang members namo sa BEC. Pues pasalamat gihapon mi kay participative kaayo sila bisag mga idara na ba. Abot na mi diri ilabay ni Kuya Hulihol.
Naay gatas, naay oatmeal, naay sugar, naay bugas, itlog. Sa among BEC ya. Community service namo. Milk, biscuits, nako Energen, banjos, palit kami banjos.
Baka mabasag yan, day. Ano, ihiga mo, day.
Yan, bugas, itlog. Mga daily needs ba na sabon.
May Ayan.
Purpidang nindota. Uy, kayong salamat sa Silda 11 nga na, daghan na akong nadawat rong buntaga. Daghan kayong salamat ninyo. Mimi.
Mao ni ako mga kaubanan, ayan oh. Ang uban wala.
Welcome, kuya, basta pagaling ka po. Isa tong mga naid mga ano pa din ha, kaysa pa gustong mo tabang ni Hulihol, tabangonan to siyoyo. Ari alang siya diri as isang bahay diri sa Purok Acacia, Barangay Mac, Sogod, Southern Leyte. Naginusara ra jud ni Siyoyo diri as ila. Naningkamot jud ni siya makasurvive pa ba?